Welcome back to DewCef T V. Sa video ito ay tuturuan ko kayo kung paano mag-check ng SIM card na nakaregistered sa inyong IQama online dito sa Saudi Arabia. So, unang gawin natin ay puntahan natin yung portal ng uh, Communications Space Technology ng Saudi Arabia. So, by default, ito yung website. Pag i-click mo, mutaslin dot c s t dot gov dot s a. So, ito, isa to siyang portal sa Communication Space Technology ng Saudi Arabia. So, by default, naka-Arabic siya in language. So, i-click mo lang itong dito upper left corner. Meron ditong English. So, i-select mo yan. And then, fill up mo yung mga uh, details dito. So, enter mo yung IQama number mo. Tapos, sa baba, birth, uh, date of birth. So, i-click mo tong uh, una-una year muna para ma- ma-check mo yung year. So, pili ka lang kung anong year ka pinanganak. Select mo. Tapos, yung uh, ma-, uh, month, tapos date. Tapos, meron dito, next is, do you have mobile number? Click mo lang yes kasi meron. Enter mo yung mobile number mo. So, enter mo. Enter mo yung nakaregister na mobile number mo. So, click mo yung captcha. So, enter mo yung nakasulat, ay naka-indicate dyan. Tapos, inquire. Click mo yung inquire. Meron kang ma-receive na code. Yan, thirty-seven forty-one. Click mo yung agree. So, ito, inquiry result. Makikita mo na yung ilang total numbers of uh, SIM cards na nakaregister sa'yo. So, dito, total numbers is one. Total service provider, isa. So, S T C yung gamit ko. Ito yung mobile number ko at saka yung account number. So, makikita mo yung package name, Zawa, Sawa zero one. Subscription is prepaid. So, the shown voice and data numbers are only active unsigned number. So, sa akin siya nakaregister sa aking IQama. So, yan lang po para alam natin kung paano mag-check uh, ng ating mobile number na nakaregistered dito sa ating IQama dito sa Saudi Arabia. So, importante ito sa mga O F W na kagaya ko. So, thank you and Mabuhay ang mga O F W all over the world. Bye-bye!